Hindi ko pa rin gets kung paano nangyari na si Loki ay opisyal nang inanyayahan ni Luffy na sumakay sa barko, habang si Yamato naman ay halos matupad na ang pangakong sasama rin. Pero isa lang ang pwesto, kanino ba talaga ito ibibigay? Posible bang hindi lang sampu kundi labing isa ang miyembro ng Straw Hat Crew sa huli? Mga One Piece fans, balikan natin ang sinabi ni Luffy nung nagsisimula pa lang siya sa paglalayag, maghahanap daw siya ng sampung tao para sa kanyang crew. Pero kung isasama natin siya, walo pa lang ang kasama ngayon. Bakit? Dahil si Brook ay isang kalansay at si Chopper naman ay hayop. Technically, hindi sila tao. Posibleng sinadya ito ni Oda bilang maliit na detalye. Sa ngayon, medyo kulang pa sa lakas ang Straw Hats. Dalawa pa lang ang may gising na Conqueror's Haki at si Zoro, nagsisimula pa lang sa antas na iyon. Si Usopp naman, kahit mahal natin siya, ay isang normal na tao pa rin ang kakayahan at minsan siya pa ang bumabagal sa grupo. Tingnan natin ang Roger Pirates, third na miyembro, at lima sa kanila ay bihasa sa tatlong klase ng haki. Mas malupit pa ang Rocks Pirates, halos lahat sila ay mga hari ang antas ng lakas. Pero kahit ganun, hindi rin sila nagtagumpay. Ngayon tanong, ano ang ipanlalaban ng Straw Hat Crew laban sa hari ng mundo? Sa Future Island, muntik na silang matalo ng isang admiral at si Saturn. Kung hindi pa dumating si Sabo na may dalang pagkain at tubig, baka natudas na sila. Balang araw si Luffy ay magiging kasing lakas ni Joy Boy, kaya dapat mas mataas ang level ng crew niya kumpara sa ibang Yonko o kahit man lang katapat ng crew ni Roger. Kaya may saysay kung bakit parehong sina Yamato at Loki ay sumasakay na rin sa barko. Si Yamato, klaro ang sinabi, pagkatapos ng Wano, sasama na siya. At sigurado akong hindi niya kinalimutan ang pangako niya. Pero pagdating niya sa Wano at nakita si Loki, ang lakas, ang personalidad, inanyayahan din siya ni Luffy na sumama. Ibig sabihin, gusto talaga ni Luffy ang dalawa. Isang may lakas na halos kapantay ni Red-Haired Shanks, at isa na kayang makipagsabayan kay Kaido ng ilang ulit. Pareho silang bihasa sa tatlong uri ng haki at kung mapasama sila sa Straw Hat Crew, ilang beses lalaki ang power level ng grupo. Sa ganong punto, pwede na silang lumaban sa Blackbeard Pirates at sa God Knights. Pero ang mas nakaka-curious, paano sasakay si Loki sa Thousand Sunny? Giant siya, mahigit sixty metro ang taas. Saan mo ilalagay yon sa barko? Pero don't worry, sa Giant Country, may pusa na kumain ng Yoyo Nomi. Kaya niyang palakihin ang mga bagay sa tingin lang. So kung palalakihin lang ang Thousand Sunny, walang problema. Makakasakay si Loki.